Hi, Don Ruaya. O, sa lahat ng viewers ni Don Ruaya, subscribe, ha?
Subscribe, yun oh! Welcome back muli sa ating YouTube channel. Kung bago pa lang dito, don't forget to like, comment down below, follow the hashtag Don Ruaya. And of course, i-subscribe mo na yan ngayon mga paps, no? Maulan! No? Pero ang kinagandahan ng maulan mga paps, breeding season na. No? Kaya kung inaalat-alat ka, mag-breed, ngayon ay pagkakataon mo na mga paps dahil nga taglamig. No? Hindi uh, na-stress yung ating mga alagang ibon. So, kung bago pa lang dito, huwag kalimutan na mag-like, mag-comment down below ka, follow the hashtag Don Ruaya. And of course, i-subscribe mo na yan, click mo na notification bell para updated ka sa i-upload nating bagong videos. No? Pwede ang umutang kung ikaw ay repeat buyer na. Pwede rin makipag-swap, mag-offer ka lang kahit ano yan. No? Huwag kang mahihiya, no? Mag-offer ka lang mga paps. No? Yan mga paps, mga budget meal na presyo pamigay. No, kumuha ka na. Lahat yan ay possible na red factor, pale fallow, may visual pale fallow pa nga dyan, possible bronze, perso, perso, possible bronze, meron tayo mga paps. No, sa abot kamay, abot bulsa, presyong pamigay. Iba't ibang kulay ang meron tayo mga paps, nakikita nyo naman sa screen. Kuha na kayo mga paps. Kung nagugustuhan mo to, you can text or call me zero nine five three one three six four four six two. Message mo kagad sa aking Facebook Messenger ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Ito naman yung mga uh, possible yellow face natin. Yung lahat ng green dyan ha, possible yellow face yan mga paps, possible dun fallow, actually possible dilute pa. No, may aqua tayo, baka gusto nyo, gray wing, no, mga budget meal yan para uh, sa mga gusto mag-project project, no, naghahanap ng materyales, lahat yan mga paps ay budget meal, presyong pamigay. Alright, no? So yan ang gaganda mga paps, oh. No, kung gusto mo yan, you can text or call me zero nine five three one three six four four six two. Mag-message ka na sa akin Facebook Messenger, ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Lahat yan mga paps ay matured, ready to breed na. Alright, madali lang mag-breed din ngayon dahil alam naman natin na umuulan, breeding season na. No, kaya kung ikaw ay inaalat-alat, no, mag-breed ngayon ay pagkakataon mo na. Kaya kumuha ka lang mga paps ng mga materialis natin. Alright? No, so ito, malupit. Opa yellow face, possible split dun fallow.
With free na Opa, possible yellow face, possible split dun fallow mga paps. Alright, no? Ayan ang I D. Ulitin ko, ang I D ay Opa Yellow Face, possible dun fallow at free na Opa ye-, possible yellow face, possible dun fallow. Nakikita nyo yung hood, di ba parang keso? Ganyang kadilaw yung hood natin, no? O yung ulo mga paps, ibig sabihin kasi quality talaga yung yellow face natin mga paps. Sobrang ganda talaga. Nakikita nyo naman sa screen eh, no? Walang edit yan mga paps. Kung may edit yan, no? Dahil lang sa brightness. Alright? Ang edit mahirap yan, especially kung gumagalaw. Video yan mga paps. Ito naman ay, ito na, yung malupit. Grabe to. Ito na yung dulo ng Project Y F Dun Fallow mo mga paps. Ito yun. No? Ito yung papalabasin natin. Ang I D ay Opaline Yellow Face Dun Fallow. Wala ka ng ano, uh, slash slash, yung Opa post Yellow Face. Walang ganon. Ito na yun mga paps. Ito na yung resulta ng ipa-project natin. No? Ang complete I D nito ay Opa Yellow Face Dun Fallow. Tingnan nyo, pulang-pula yung mata. Ibig sabihin, visual dun fallow yan. No? Na yellow face pa. Na opaline pa. No? So, eto na, dulo-dulo na. Ang maganda dito, i-project mo to sa uh, aqua. No? At palid. Pwede mga paps. At dilute para mas dumiin yung kulay. No, budget meal na lang to. Tapos, may freebies of course. Hindi naman nawawalan yung freebies natin <laughs> mga paps eh. No? So, yan, titigan nyo mabuti kung gaano kaganda itong ibon na to. No? Tingnan nyo yung kulay ng katawan. Yung hood, dilaw na dilaw, parang keso. Yung mata, pulang-pula. Visual na visual, wala na tayong <laughs> pag-uusapan dyan kung ano ilalabas niyan. Dahil ayan na yan itself. No? Ayan na yung pinaka resulta ng pinaproject natin. Ang hen nito, mataas pa. Ang kak ay mas mataas pa ang value. Pero sa atin, sobrang mura lang. No, kaya naman, i-text o tawagan mo na ako sa zero nine five three one three six four four six two o mag-message ka lang sa akin Facebook Messenger, ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Alright? No, so ito, yung budget meal naman, no, na gusto magkaroon ng yellow face, possible dun fallow, pinakita natin kanina. Ito naman, ipa-project mo yon, no? Ang maganda dito, yung isa, visual na. Ayan yung nasa baba. Visual yellow face na yan, na may dugong dun fallow of course, at O P A. Tapos ang kinagandahan, may free O P A yellow face, possible dun fallow.
No, so ayan, screenshot nyo na. Then ipadala nyo sa aking Facebook Messenger ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. No? So sa mga budgeted lang, kontakin nyo na ako. Ito naman, no, same lang, budget meal. Iba lang yung kulay kanina. Yung kanina kasi pastel, ito naman, uh, Ewing, yung yellow face. Visual yellow face na rin yan, no? Yung nasa kanan. Alright, no? So same lang ng I D, visual yellow face, possible Dun Fallow, possible Opa. Of course, of course, may free na rin tayo na Opa, possible yellow face, possible Dun Fallow. Yung nasa kaliwa, no? Lahat dito talaga may free mga paps, kaya <laughs> jackpot at jackpot ka. No, so kung gusto mo to, huwag ka na magpatupit-tupit pa, napakamura lang nito. I-text o tumawag ka lang sa akin. Ayan, nakikita nyo sa screen yung number ko, zero nine five three one three six four four six two. Mag-message ka lang sa akin Facebook Messenger, ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Kung hindi nyo makontak, ayan lang mga paps. No, better na magtawagan tayo. Kung wala kang pantawag, i-text mo ako, mag-message ka, ako na yung tatawag. No, mas maganda tawagan para mas clear at madali tayong magkaintindihan mga paps. Alright, no, sobrang ganda niyan. Matured na, ready to breed. Sabi ko nga sa inyo, no, ngayon ay pagkakataon mo nang mag-breed dahil breeding season na. No, kung inaalat-alat ka sa breeding, ngayon madali na lang. No, hindi ka na aalatin kasi nga malamig, no, hindi irritable ang ating mga alagang ibon. No, so ito naman, malupit, for sale. Ang I D ay Aqua B one Opa Decino, no, Post Ino. Napakaganda nito, bihira lang to mga paps. Kunin mo na. Ito yung pina-project-project ng ilan. Marami na rin nagpa-project nito, pero tayo nakapagpalabas ng mga paps. No, sobrang ganda. Nakikita nyo naman sa screen. No, kulay gatas at kulay melon. Yung melon mga paps ha. No, hindi lemon kundi melon yung kulay. Alright, yan oh. Napakaganda mga paps. Talagang tutulo ang laway mo dito. Kasi nga, bihira lang to mga paps sa market o tiangge mga paps, no? So tayo, mapalad tayo at nakapagpabuga na tayo ng gantong linyada. Kaya kung gusto mo, madali ito maubos, i-text o tawagan mo kaagad ako sa zero nine five three one three six four four six two. Message mo kaagad ako sa aking Facebook Messenger, ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Napakaganda mga paps at mas madali itong i-cross, no, o i-breed sa ibang mutation kasi nga dulo-dulo na rin to mga paps. Alright, no? So eto talaga, tutulo ang laway mo dito. Sobrang gandang opa, no, na yellow face. Tapos ang maganda nito, may karga din siyang Dun Fallow. May free pa na opa, post yellow face, post Dun Fallow. Tingnan nyo, napakatingkad ng kulay. Tutulo ang laway mo <laughs> dito.
Minsan talaga nakaka-speechless eh. Pag ako nagbablog mga paps, actually parang nanghihinayang ako na i-out, no? Pero mas nakakapanghinayang kung itatago ko sila at hindi ko sila i-share sa inyo. No, kaya naman, kunin nyo na to, napakamura, bihira lang yung ganito ka-quality, katingkad yung kulay, i-text o tawagan mo kagad ako sa zero nine five three, one three six four four six two mga paps. No? Message ka lang sa Facebook Messenger, ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. No? Pwede magtanong, huwag ka mahiya, huwag ka ma-intimidate, mabait naman tayo. Alright, no? So, libre ang magtanong. No? Napakaganda, tutukan nyo mabuti. No? Bihira lang ang gantong quality at kalidad o kalidad ng ibon. No? So, ayan, matured na rin to, of course, ready to breed. Makikita nyo naman sa bata, sa matanda mga paps eh. No? Ito ay matured na. Alright, ito naman ang pinaka pag, <laughs> pinagmamalaki ko rin, no, na alaga natin. No, actually marami to dati, ngayon dalawa na lang. Iko-kolekta ko na nga lang sana, pero ang dami kasi nagre-request. No, kaya ito pinost ko, no, Super Giant Green Perso Belgium Line. No, sarap i-kolekta nito, napakaganda sa mata. Alright, ito yung mga Belgium line na totoo, hindi yung Belgium Belgium line lang. Ang Belgium line kasi ay yung hindi typical na wild type na nakikita nyo sa Tiangge o sa anumang uh, social media platform. No? Ito talaga yon, malalaki to, parang Alps one to. Kasi nga, ito ay may lahi, no? Dugo, totoong na Belgium line mga paps. Nakikita nyo naman sa screen, di ba? O malinis, walang orange, sunog yung ulo, no? Orange yung sa baba ng ulo mga paps, di ba nakikita nyo yung typical na green perso. Ito napakalinis talaga mga paps. Kaya kung gusto mo ng ganito, ayan o, napakalaki oh. Ha? I-text o tawagan mo kagad ako sa zero nine five three, one three six four four six two o mag-message ka lang sa aking Facebook Messenger, ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Yun lang, salamat, God bless.